Mapagpalang hapon, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Meron kaming kasalubong na biyahan galing Jose Panganiban, Camarines Norte. Nagsaka din ng paninda. Papalapit na sa amin. Ating bibidyohan. Kargado, mga kapaders. Kaunti na lang nilulutang ng biyahan. Buti lang, kalmada ang dagat. Bali wala yan. Maghanap tayo ng panibagong spot na naman sa kalautan. Sana palarin kami. Abang-abang lang sa pagdive namin. Panibagong pakikisabak na naman dito sa ilalim ng dagat. Maghahanap tayong isda. Dito sa harapan ko, may dalipos. Kasing kulay bato. Pang-ulam. Nagitik natin, maraming butgo. Sumusuot sa butas ng tainga. Yan ang nakakatakot pag nakasuot sa butas ng tainga. Nakakasira ng ingron. Hanap uli, baka meron pa na ito, bibiya. Lagata ka dyan. Pang-ulam, mga kapaders. Makakatikim naman tayo ng sariwang isda mamaya paglutang namin. At madalawang dive kami. Pasama-sama ang panahon sa gabi. Naparakulog kidlat na naman, mga kapaders. At nagpaparaulan. Na ito pa. Dalawang isda, isang paru-paro. Dito ako sa angerdit. Gitik. 70 ang kilo, mga kapaders. Ito yung masarap na ginanga. Pasensya na at medyo singaw aking salita dahil yung aking ngipin nahulog. Paglapit ko sa kasamahan ko, mayroong sinusungkit, mga kapaders. Ating bibidyohan. Ano kaya ang sinusungkit na ito? Pugita, mga kapaders. Yari ka naman kay Boy Pugita. Ayan na, malapit nang lumabas, mga kapaders. Sana malaki. At para makabawi sa gastos. Ayan na, malapit na. Uy, nagpartinta na. Labas na! Yari ka na naman. Antimaw dinakot, mga kapaders. Payayapusin sa baraso, sa isang kamay at kakagatin ng bigla. Gusto ko sanang gayahin ang pagkagat ng pugita. Ang problema, ang aking sprocket bawas. Baka ako pa ang kagatin na yan. Hanggang bilib na ako sa kasamahan ko. Iba talaga pag kumpleto ang ngipin. Madaling gumitik ng pugita. Uy, na ito. Nakaisa rin ako, mga kapaders. Meron palang kasama yan. Ayan, nasa butas. Yung kasamahan ko, si Boy Pugita. Nasa unahan. Sinisinyasan ko para lumapit sa akin. Ayan, papunta na sa akin, mga kapaders. Itong pugita, siya uli ang huhuli na yan at magpapalabas. May bato-batong maliliit, walang kinainan. Nakita ko lang, biglang pumuti sa butas. Ayan na, humanda ka naman, pugita. Na ayan si Boy Pugita. Ayan sa butas, may batong maliit. Sana malaki na ito. Aalisin ni Boy Pugita yung batong maliit na nakaharang sa butas. At para paglabas ulit ng pugita, buwelo ang paglabas. Ayan. Malaki na ito, mga kapaders, malaki ang pangapit.
Bigna sana. Ayan, kinikiliti na para lumabas yung pugita. Hindi lang basta yung kinikiliti. Tinutusok-tusok ng kaunti yan at para masaktan ang galamay. At para makaramdam at para lumabas mga kapaders. Ayan na. Makulit, ayaw lumabas ang butas. Siguro ko malalim. Ayun, malabas na rin. Maraming salamat uli, Lord. Kwartang linaw na ito. Hirap makalabas ang ulo. Ayun, nakalabas din. Huli ka. Wala kang pupuntahan. Malaki na ito mga kapaders. Madalawang kilohan sa estimate ko. Para malaman sa timbangan yan magkakaalaman kung mailang kilo. Ayan na. Biglang kinagat na naman mga kapaders. Lupit. Baka pag ako ang kumagat, baka lahat ng ngipin ko maiwan. Maraming sumusunod na mga butgo, sumusuot sa butas ng tainga. Ay hamal yan. Surahan. Ayos itong pandaradagdag. Ayan o, maraming butgo mga kapaders. Jesus, ano na yan? Masakit sa ulo. Maganda na ngayon mamaya ng gabi. Matagal na ang sikat ng buwan, baka mga alas 10 na ito pa isda sa butas. Lagatak. Liglig or lapu-lapu. Ayos na itong pandaradagdag. Makadali siya lang pambigas. Nung isang gabi wala tayong laot dahil masama ang panahon dito sa harap ng isla. Ngayon lang naman nagkarakalma ang dagat. Kaya samantalahin. Hanap tayo. Naroon sa butas. May isda uli. Gitik. Bukawin or kanuping. Bitilya mga kapaders. 130 sa murang presyo, sariwa ang isda. Hanap tayo baka mayroon pa. Naroon, maya-maya. Papalayas na. Gitik. Inabot pa lang stainless ng pana. Hindi na nakatagos yung sima ng pana. Di bali, nagitik man. Kwartang linaw, salamat uli Lord. Magandang biyaya naman nagpakita sa amin ngayon. Diyan sa unahan. At naroon, may nakadapa naman sa bahura. Lagata ka dyan. Liglig na naman or lapu-lapu. Maganda ngayon ang sampol ng bahura. Maganda ang panain. Sana marami pang isda. Naparakidlat na naman. Ramdam dito sa ilalim ng dagat pag nakidlat, naliwanag na ito pa isda. Surahan, nagitik uli mga kapaders. Pinapasiguro ko na pagpain ng isda para isang panalaang sigurado gitik. Ang problema nito, tsamba ko laang. Dito nga pala mga kapaders, may isda sa butas akong pinapalabas sa kabila. At grabe, hindi makita. Yun, malaking bibiya mga kapaders. Sinusungkit ko pa paatras at para sigurado. Dudukutin ko lang yan mga kapaders. Titestingin ko kung kayang hulihin sa dakot. Huli ka! Kaya pala mga kapaders, kaya ang problema, huwag lang hahawak sa parteng buntot dahil may tapas. Laging sa ulo ang hawak at para sigurado. Yan baga ang karamihan kapag hahawak sa ulo magsisimula na ito pa isda. Dinuplasan. Makunat ang balat. Hindi nakatagos ang sima ng pana. Sa pisngi tinamaan pero dumudugo mga kapaders. Sikip sa butas. Hirap makalabas. Masisira ang sima ng pana kaya dudukutin ko na laang. Yun, nakalabas din mga kapaders.
Maling battery ang nailagay ko sa camera, yung madaling malubat na. Ito kamelo, pampadala sa aking kapatid sa Maynila. Yung kanyang amo nag-order mga kapaders, nag-request ng ganito. Matesting daw kumain. Sawa ng kumain ng hipon, saka ng alimango, saka ito matesting. Paalala lang po sa makain ng ganun pag mataba ang kamilo, bawal sa mga high blood. Number 1, na ito pa. Lapu-lapu, malaki. Lawihan mga kapaders. Double ko ang rubber ng pana para sigurado magitik. Sana tamaan. Tinamaan nga. Dinuplasan naman. Nasa na pati yun? Wala una ito. May gilang at mabait. Nagitik. Kwartang linaw. Lawihan or bakla mga kapaders. Ang mahal pala ito sa ibang lugar, naabot ng 500 ang kilo or 600. Sana all. Kung sa amin dito, kwartang linaw namin mga paralaot. Ito pa, maya-maya, nakadungaw sa butas. Mataan tama, maya-maya. Ano kaya ito? Pag kinuha ng buyer, isama kaya sa lapo? Pag sa bitilya, pwede na. 130. Masarap itong sinigang. Na ito pa, nukos. Ito ang malupit mga kapaders. Talagang kusang lumalapit at magpapahuli. Kaya lang bawal tayo ng ganito. Allergy. Pwedeng pambenta yung kasamahan ko, nakain ng ganito. Kung kursunada niya, pang ulam. Hanap tayo dyan sa unahan. Baka mayroon pang kasama yung nukos. Naroon, surahan, nakatagilid. Gitik. Tinamaan sa noo. Kalahating kiluhan. Madalang dito ang malaking surahan. Yung naabot ng mga 3 kilo. Yun sa lang kagandahan panain. Hanap tayo. Na ito pa, bibiya. Pwedeng pambinta mga kapaders. 70hin. Yung mga katanong po dyan sa akin, ito kami sinisidan kung ilan di pa. Ito po ay mga 5 di pa hanggang 8 di pa laang. Kapag malakas ang dagat dito, ito ay nabasag. Pamisaan ito. Hanap tayo sa unahan. Naroon ko pa. Pitik. Sigurado na ito, pambinta. Huli ka! Ayos na ito mga kapaders. Maamo. Good size. Hanap tayo dyan sa unahan. Pakita. Oh, na ito nga nagpakita, bibiya. Pero malaki mga kapaders. Dadakutin natin uli at para sigurado na hindi duplasan ng pana. Sa kamay ko, hindi duduplasan. Andito na sa mahiwagang kamay. Hilahin ko na. Ganito pala ang madaling paraan ng panghuli ng bibiya. Dadakutin na laang. Hanap tayo, baka mayroon pang bibiya. Dito sa butas. Naroon mga kapaders. Alangayin ang sinuotan kaya sinusungkit ko palabas. Inatlaban naman pana. Labas ngayon sa bahura ang maraming bibiya. Palibasa na para kidlat, maliwanag. Akala yata ng isda, umaga na, kaya biglang naliwanag. Kaya nakakatakot.
Sunod-sunod ang bibiya dito nagpapakita. Ayos na ito. Pang-ulam mga kapaders, masarap itong inihaw. Mamaya pag-ahon namin, maluto kami ng bibiya. Diyan sa unahan, hanap tayo. Pakita mga isda, bibiya uli. Mas malaki ito. Mahirap na itong dukutin at malaki, baka tayo matapas. Papanain ko na lang. Gitik. Ang problema, nakabalagbag. Madaling paraan yan. Bubunutin ko muna yung pana. Ayan, natanggal ko na. Dudukutin natin mga kapaders. At para sigurado makukuha natin itong isda. Ayan, ito na. Ayun, tapas ang haba mga kapaders. May parteng buntutan. Kasing laki na ng surahan na dumalaga itong bibiya. Baka mayroon pang kasama yung bibiya. Hanap tayo sa unahan. Uy, turutot. Malapit na kaya ang Pasko, pati turutot naglalabasan na. Naguhuni mga kapaders. Masarap itong sabawan, kahit pinirito, adobo, kahit inihaw, kahit anong putahe, bahala na. Paborito yun ng tatay ko, turutot. Madalas niyang sinasabawan yun pag siya nakakahuli rin sa pamana. Ito pa, bibiya. Susungkitin ko para umatras. Bibiya na naman. Ang haba ng tapas, may lawi na. Estimate ko dito mga 300 grams. Kahit ganitong isda, tsatsaga-tsagaan namin. Bukas, kwarta din yan pag naibenta. Mamaya lang palan. Dito may nakatagong isda. Pinana ko, hindi makita sa camera kahit ako. Yoy, surahan mga kapaders. Tinama sa parteng pisngihan. Dumalaga uli. Mga kalahating kilohan na naman. Oras nga pala mga kapaders, alas 9:37. Konting minuto na lang, maahon na rin kami ng kasamahan ko. Bibiya uli. Hindi pa kami nahapunanan. Kaya maisang dive pa tayo mamaya pagkaahon namin. Matesting na naman kami ng sinabawan na bibiya kahit mataba. Huwag lang digalin mamaya pag sa pangalawang dive. Ngayon na naman tayo mga katikim ng sariwang isda. Hanap tayo, baka meron pa. Ito pa, bibiya uli mga kapaders. Hindi, oy, nakatanggal pa. Tusukin ko na laang. Doon ko na lang ipapatamaan sa tinamaan ng pana. Yan mga kapaders. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Malutang na muna kami at nakakagutom na. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Ito na mga kapaders. Naahon pa lang kami ni Boy Pugita. Ito yung kanyang huli. Sinasalin mga kapaders. Ito, dalawang pugita man. Isang big, isang medium. Kwartang linaw na yan. Sinasalin ni Kadabis Rico yung ating huling isda mga kapaders. Ayan.
Kwartang linaw na. Kahit bibiya lang, kahit 70 ang presyo, bukas na umaga, makakadilihensya tayo. Ayun, alimangon dagat mga kapaders, pampadala sa aking kapatid sa Maynila. Order ng kanyang amo. Ingat lang po kayo sa ganito ha, pag kayo kumain, baka po mataba, baka may high blood. Nakapana pa si Boy Pugita ng dalawang pakoy. Aalburin ko yung isang pakoy na medyo maliit mga kapaders. Ibibigay ko doon sa mag-asawang matanda, yung ating tinulungan mga kapaders. Eh, ang mga bibiyang nga sa ibabaw ng bangka at may pana, pangulam yan ngayon. Aming sasabawan, matisting kahit mataba. Abang-abang laang sa pangalawang dive. At pagkatapos namin kumain, pagkahindag, madive na rin kami. Dito na kayo masisid sa sisid ng unang dive. Di kayo malayo. Andito ang panain ng isda mga kapaders. Abang-abang na lang po. Maraming salamat uli. Shout out nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa mga OFW dyan. Lahat tayo mag-iingat. Maraming salamat uli Lord dito sa panibagong biyaya. Sana sa pangalawang dive, swertihin pa kami.